Nagpapaniwala itong si Samantha sa mga sabi-sabi, kaya't dinidiin niya itong si Ward sa nangyari kay Francis. Pero ngayon, ididiin naman siya ni George dahil sa nangyari sa anak nito. Umasa pa sana itong si George na maibalik ang dating kanilang pagkakaibigan ni Sam, kaya't agad siyang gumawa ng paraan para mapatunayan sa lahat, lalo na umano kay Sam, na walang kinalaman itong si Ward sa nangyari kay Francis. At dahil naman kay Sofia, nalinis ang problema ni Ward. Ngunit hindi naman matanggap ni Galvan ang kanilang nalaman. Tilang iniisip nito na pinagsamantalahan ni Ward itong si Sofia. Hawak na ni George ang katibayan na magpapatunay na hindi si Ward ang tumapos sa buhay ni Francis. Ngunit hindi naman kumbinsido itong si Samantha gawa ng inisip din niya na pinagtatakpan lamang umano ni George itong si Ward. Kahit anumang paliwanag ni George dito kay Sam, masyadong sarado pa ang isip ni Sam ngayon dahil sariwa pa ang kanyang paniniwala ni si Ward nga ang tumapos sa buhay ni Francis. Dahil sa masamang inisip ni Galvan ay sinamantala din niya ang galit ni Sam para kay Ward para tuluyan ng masira ang pagkampihan ng magkaibigan. Sinaktan nila Cairo itong si Ward na walang kalaban-laban at pinalabas nila na utos umano ito ni Sam. At nang nakarating ito ni George, sa puntong ito walang kasisidlan sa galit ni George, naniniwala din naman sila sa sinasabi ni Ward. Gustong tapusin ni George ang gulong nangyari sa pagitan ng kanilang pamilya. Kaya nakipag-usap kaagad siya kay Sam para kumprontahin ito sa sumbong ni Ward. Ngunit iginiit naman ni Samantha na wala umano siyang inuutos ni Cairo na saktan itong si Ward kahit ito pa umano ang tumapos sa buhay ni Francis. Ngunit sa kasamang palad ay hindi naman naniniwala itong si George sa mga depensa ni Samantha, katulad na lang sa hindi pagpaniwala ni Samantha sa mga sinasabi ni George. Humantong ang dalawa sa sakitan at sa hindi sinasadya ni Sam ay naitulak naman niya itong si George siyang maging dahilan para mawala kay George ang kanyang anak. Pero walang nagawa itong si Samantha kundi pagkakataranta. Gusto man niyang tulungan itong si George ay ayaw naman ni George dahil galit ito. Pero sa kabilang banda, habang nakikita naman nila Galvan at Aurora ang pag-aaway ng dalawa, sila ang natutuwa. Ngunit hindi nila alam na itong si Cairo ay nakonsensya din sa ginawa niya kay Ward, kahit gustong bumawi ni Cairo sa pamagitan ng ibang paraan para malaman ni Sam at George na sila'y pinagsabong ng magkapatid na Galvan at Aurora. Maraming salamat sa panunood at antabayanan po niyo ang susunod kong update.